Pa ano lang din, pa kung ano maganda.
Hmm.
Kakuan di schedule ko na lang din.
Oh, matigas to. Contract ito.
Ouch!
<laughs>
Iya. Tayo ka daw. Tapos, doon ka kay sir. Doon ka. Yan, harap sa akin. Tapos, ganito ka. Tagilid po. Yuko pa konti. Ah, maga. Okay. May masakit?
Dito.
Yan. Yuko. May masakit?
Ito lang.
Yan, yan. Okay, so, yung pa-twist, tignan mo. Side to side, hanapin kung may masasakit. Eh, ganito. Okay.
Wala na. Ito.
Taas mo yung braso mo kung may sabit ba yan.
Ito, masakit.
Masakit siya pag tinaas. Kabila, taas mo.
Hindi masyado.
Wala naman. Okay. Ah, try mong ipagdikit yung shoulder blade mo. May masakit.
Mm.
O, nare-relax siya.
Masakit.
Masakit siya. Okay, sige. Upo ka. Yan siya, mababawas lang to siya. Again, yung problema is muscle. So, connect, pero umabot siya sa may spine na din to. Pag in-adjust ko tong spine to, mababawasan lang siya, ha? So, walang assurance na hindi siya babalik sa'yo. Ang problema, muscle. Pero, yung sisend ko kay sir na stretching para shoulder blade, pwede mong gawin.
Pwede na sa'kin.
Relax lang. Gano'n nakatagal yan?
Tagal na.
Ang tagal na. Sa tuwing maglalaba siya, yung napepersa ba, nagbabrush.
Oo, baka siguro pag napawisan tapos naliligo din or tutok yung electric fan.
Hmm.
Relax lang.
Ouch!
<laughs> Nagutukan eh.
Isa pa.
Sakit. Ouch!
Masakit siya kasi pag sa twist, nagkukontract na lalo yung muscle. Pag dito naman sa kabila, na-stretch siya. Wala kang choice. <laughs>
Hmm.
Ah, bawasan na yan.
Ito lang yan.
Ouch! Ang sakit.
<laughs> Ito lang kasi yan ah.
Oh, ah.
Pwede yan si sir to. Tuturuan kita dito, sir eh.
Yung ganyan yung minsan ginagawa ko.
Oo. Ang daliin mo dito, sir, yung pinakadulo ng shoulder blade niya. Pag ginalaw yung shoulder blade, yung pinakataas na muscle nun, ito nandito.
Yan ah.
Pero ba, hanapin mo yung dulo ng shoulder blade, yung buto. Tapos idiin mo yan. Kasi naka-attach yan dito.
Ah, sige.
Ito lang kasi pag tumigas to, titigas dito nandito. So kailangan may magkaroon to siya ng mobility na maayos. <laughs> Grabe eh, oh. Parang kala mo buto eh. Ah.
Ouch.
Bago naisip. Di, di dapat pala, di na ako nagpa-check. <laughs> Okay, atras sa akin.
Kaya ayaw niya sumama eh.
Taas ko muna kasi. Tama. Kamay dito, dalawa. Okay, relax lang ha.
Ay, naku.
Hinga malalim. Labas. <clears throat> Ito. Okay, tapos tagilid ka. Higa ka, tagilid. Relax lang ha. Kabila. Relax. Yaya. Sir, okay lang, ikaw na lang yung hawak sa paa. Ma ah, ma'am, dito ka lang, ma'am.
Sige.
Atras ka. Inaadol mo. Masarap to. Gagaan pakiramdam mo nito.
Hanggang puwet.
Oh, angat na ulo. Relax lang. Oh. Sir, pigilan mo lang, pigilan, pigilan mo lang na di ka madala sa akin. Ha?
Sige.
Ma'am, close your mouth, huwag lalabas yung dila, and huwag ka nagbabangon after nito, ha? Hinga malalim. Labas. <clears throat>
Ayoko.
Ikaw na babangon.
Check natin pa yung paliyad mo kung may masasakit pa ba. Nadagdagan o nabawasan?
Ano, wala?
Wala.
Oo, wala.
Wala. Yuko.
Oo nga.
Side to side. Tapos yung sa arms dito sa, yan.
Oh, nawala.
Check mo. Ano wala?
Oo nga. Medyo nawala.
Kanina medyo sabit, no?
Oo.
Wala.
Oo, medyo nawala.
Tapos, ito lang yun, sir, ha. Pag wala ka ibang imamassage, sir, galawin mo to, ma'am. Tapos hanapin mo yung buto dito sa pinakadulo, nasa shoulder blade niya. Yung pinakadulo, pag ganito kasi yan, sir, yung buto.
Mm.
Yung pinakakanto mismo, madalas yan dito lang yan. Kapag diniin mo yun, yun lang yun siya naninigas. Pag tigas nito, titigas to dito.
Ah.
Ngayon po, magmamassage ka dito, hindi worth it yan. Kasi symptoms lang yan, andito yung cause.
Mm. Dito talaga.
Oo, so ito yung idudurugin mo.
Sige.
Pag dinurog mo yun, sobrang sakit niya. Talagang, ah, di mo, pero masakit siya na masakit ha. Dinurog ko.
Thank you.
Saan ba kayo galing pala?
Sa Amadeo.
Amadeo.
Amadeo. Ah, okay.
Napanood ko lang yung sa ano mo, sa Facebook.
Oh.
Sabi ko eh, ah, papa ano ko rin nga, papa-schedule ako.
Okay.
Nakikita ko nga yung mga pinopost mo.
Ah.